Yo sa lahat, no, G J nga pala, at ito nga pala yung motor nating si Biak. Bale, ito nga siya, yan. One kick andar. Basic na basic lang yan. Bale ngayon nga ay uh, ipapakita ko sa inyo kung ano-ano na nga pala yung mga nagawa natin dito sa ating uh, motor na to. At matagal nga natin ito nga hindi na ba-vlog. Magsimula nga tayo dito sa may kanyang uh, headlight. Ayan, bali urig yung headlight na yan, Stanley. Tapos meron tayong uh, carbon na visor. Uh, order lang yan, kumbaga Shopee build. Tapos meron din tayo dito nga uh, basket. Ayan, basket na medyo paling. <laughs> Shopee build din yan. Uh, in-order lang din yan sa Shopee kaso medyo paling siya. Pero goods na yan. Okay na yan, nalalagyan naman. Kumbaga may function naman yan. Uh, nalalagyan naman natin ng mga ano yan na uh, pinamalengke natin. Tapos magsim tapos next natin dito naman tayo ngayon sa may kanyang uh, harapan, no, harapan. Yan. Uh, sa kanyang uh, mags dito, ang nakalagay sa harap niya ay uh, urig ng Sniper one three five, disc ng Mio. Tapos naka Brembo tayo, Brembo na caliper, ayan. Uh, konting ano na lang, konting adjust lang, konting washer lang kasi itong uh, Brembo na to, ayan oh. Yan, zero zero yan dyan. Halos sa uh, parang zero zero yan dyan para hindi tamaan yung ating uh, mags. Yan, converted din nga pala to. At pagdating naman dito sa gulong natin, naka eighty eighty tayo, no. Bali ganito yung naisip natin gulong. Yung iba nagtatanong sa akin baka ano raw ba tong uh, build ko na to, parang uh, Malaysian daw. Kaso nga lang hindi naman, hindi naman siya Malaysian. Ang, ang tawag dito Bulacan concept. Kasi kung taga dito kayo sa Bulacan, eh talagang uh, mararamdaman niyo yung uh, lubak. Yan. Sakit, masakit sa katawan dito. Saka magkakanta tama-tama yung ilalim nyo pagka naka-lowered kayo. Ayan, uh, next natin ito, yan sa carb natin. Uh, engine natin all stock, tapos naka-carb tayo. And uh, next video na lang i-elaborate yung uh, regards yan sa carb yan. Uh, bali naka-ano rin tayo dyan, ano, yung may tawag din dyan sa ano na yan eh, sa ba, uh, stainless na yan, may tawag din dyan, nakalimutan ko lang. Ayan, tapos all stock engine yan, yung uh, ano natin, engine natin yan, meron na rin tayong na, naiba dyan. Tapos dito naman tayo next sa may kabila, ayan, all stock pa rin. Yan, naka-carbon lang ulit tayo na sprocket cover. Diba? Para syempre medyo maganda-ganda naman ng konti, ano. Tapos yung uh, pagpunta naman natin sa may rear, yan, nakakulay yellow green tayo na ano, na swing arm na plus two. Yan, sticker natin, Supra X. Uh, pang ano to, pang uh, Indo, Indonesian yan, yung Supra. Yan, tapos naka-bikers tayo na ano, na upuan, ayan, with matching kalmot-kalmot na nga ng mga pusa yan.
Yan, bali ganyan siya. Tapos punta naman tayo dito ngayon sa may kabila natin, ano. Dito sa may kabila natin, magugulat kayo bakit nakapang sniper yan. Uh, yung likod natin, sniper din yan. E-power yung mags, ano. Ang sniper one three five din. Tapos yung uh, pipe natin, ganun ulit. Sniper ulit yan. Sniper one three, uh, pang one fifty naman yan. Uh, stock pipe ng uh, sniper. Yan, kasi nakaabang naman na to. Para kung sakasakaling mag fifty-seven tayo, pwede to, pasok to para hindi tayo mag-ingay dito, no. Yun, bawal din kasi maingay dito sa amin. Tapos naka ninety eighty naman tayong gulong dito sa may likod. Ayan. Ah, yung ano nga pala natin, yung center stand, naka plus two tayo sa <laughs> center stand yan. Pati center stand naka plus two kasi pag uh, hindi plus two, automatic hindi natataan na yan. Uh, hindi natin magagamit yan kasi mataas nga, three forty millimeter yung uh, shock natin sa likod, tas malaki pa yung gulong natin. Bali, overall, eto na siya, yan, Bulacan concept.